Welcome back sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo at ikaw lamang palagi ang magiging laman ng kanyang isipan? Kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, na ikaw lamang ang iisipin niya sa lahat ng oras, pwes gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at ito'y napaka-epektibong ritual basta 100% kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, isulat mo sa papel, pangalan at apelyido, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang buo ng dahon ng laurel, kahit hindi masyadong buo ay pwede pa rin gamitin, at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo lamang ito. At nang mabalot mo na ang dahon ng laurel sa papel na sinulatan mo, ay hawakan mo ito saglit. Ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka at sambitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos, halikan mo lamang itong ritual ng isang beses at ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At paniguradong siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo. At kinabukasan, kung ikaw ay aalis, pwede mong kunin ang ritual dyan sa unan mo at dalhin mo ito. At ibalik mo lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At paniguradong ikaw ay hindi mawala-wala sa isipan ng taong mahal mo. At itago o uunanan mo ito hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang ang papel at ang dahon ng laurel. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Pwede mong gawin itong ritual ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.